So for today's video guys, magluto mi og karon og pugahan. Pugahan ang tawag namo diri sa amoa. So naa mi karon sa bukid kay naghatod mi og tubo. Kauban ako karon akong mga kauban sa trabaho. Nagkaklase-klase ni, naay welder, naay panday, naay driver. Ah, kanang nakita ninyo sa screen karon nga naghukas-hukas, mao na si Boss Dodong, mao na ang nagkuha og pugahan diri sa bukid. Pugahan mura na siya og kanang saging guys. Unya kanang nakayelo pod mao po na si Boss Dante, mo ni driver namo diri. So this is my first time nga makatilaw ko anang giingon nila nga pugahan. Mura po di siya ubod sa lubi or ubod sa saging. Pero mas lami siya guys kay medyo tamis-tamis siya. Ano gyud tana namo karon maggata ta nami og uh, pugahan pero kay wala may lubi mao na nakadesisyon na lang si Boss Dante rang nakayelo nga amo ra kang gisahon ang among kuan putahe. So sa pagkakaron guys, ano nakita nagprepare na sila sa ilang lutuonon. So ang ingredients ani simple lang, sibuyas, ahos, unya duha ka sardinas, unya gisagulan pud namo kini og beef loaf. Ang pagluto po ay ani niya, dili po niya siya largohon ni pagisa. Imo sa ani siyang latan o mga pipila ka mga minuto o pabukalan nimo siya hangtod nga mulata siya. Adi sa nato siya lutoon pagisa. So kini nga mga panahon na guys, medyo nagkaguliyang nami kay medyo gutom na gyud kay hapit na ni alauna sa hapon. So mo na nga uban nagkaguliyang na. Kini si Boss Eddie nagprepare pod siya og kanang balanghoy ni siya. Amo po ni isagol dito sa among pugahan. So basig na imong utana no kung unsa ni nga klase nga lugar dire. So naa mi sa Barangay Pangailan. Bukid ni siya sa Barangay Pangailan. So mao ni naka-advantage diri sa bukid guys. Pag dili lang kapilian sa sudan, so daghang gyud kay makita sa palibot. Pareha aning mga gulay-gulay. Pareha aning nakuha na mga gulay nga pugahan. Dili ni siya sayon kuhaon guys kay naa gyud ni siya sa bakilid nga bukid. Lisod kayo ni. May gani ang nakuha ani nga si Boss Dodong katong naghukas-hukas gay na. Grabe gyud ni siya kamahiligon basta mga bukid-bukid na. Kay naa ni siya gitawag nga team Team Alimokon or mas kilala sa tinatawag na Alimokon Hunter. Ug human milabay ang pipila ka mga minuto sa paglata sa tong gulay guys. Aw alams na ang kasunod ani, bakbaka na. So ing ani mi kabibo diri mangaon. So mo silent mode sa ta diring dapita para mabati gyud ang pagsima-sima.
Ano luto? Ron?
Sorry.